Good morning mga kayuni. Kaya nandito na naman ako ulit, si Daddie Joe ng Daddie Joe Stories. Ah, handa na mag-share sa inyo kung ano yung mga update dito sa aming bagong garden. So ito, katatanim lang ni Missus ng mga begonias sa pots. Yung mga pinaglumaan kong pots na kasi laman nito, tinransplant ko na direct to the soil. Yung mga nakaraan natin, di ba, sa mga previous videos natin na nandoon dati sa Calamba, ngayon nasa soil na sila. So ayun, tinanggalan ko na sila ng sa paso at dinirect ko sa soil. So ang pinalit namin, yung mga used na pots para magamit ulit, tulad nito, pinaglalagyan namin ng mga begonias. Ayan, mga halaman ng asawa ko yun. Begonia. Iba't ibang klase. Ito daw yung red. Uh, the other one is pink. Yun, yung mga nadi-differentiate siya sa pamamagitan ng flowers, di ba? Minsan naman sa dahon. So ito, yung pink. Yan, may bulaklak pa siya. Sa kagandahan lang dito sa mga begonias, hindi sila mahirap alagaan na kahit sa sanga lang, kahit walang ugat, tutubo-tutubo ang mga begonias. So ganun lang sila kasimpleng alagaan. Sa hindi sila maselan sa soil, na kahit anong soil mix ang gamitin mo, pwede. Uh, pero mas maganda pa rin kung good soil ang bibigay nyo sa kanila o yung mga hmm, may tricycle. So kung yung mga loam soil ang gagamitin nyo o may mga soil mix kayong ginagamit sa inyong mga halaman. So ayoko direct to the soil naman, okay lang kahit anong soil kasi nakakapag-spread naman ng widely yung ugat nila. So hindi nila kailangan ng good soil na, o kailangan man nila, hindi nila ganon ka-needed. So pwede na sila kahit sa mga ordinary soil lang o mga garden soil lang. So i-share ko na rin sa inyo yung begonias na nakuha ko lately, na ni-rescue ko sa wild kasi last time nung naghahanap kami ng pangulam sa ilog, then nakita ko sa pader ng marmol o yung matataas na bato na dito sa gubat, nakita ko kasi tuyot na tuyot na siya. Ah, nakita ko yung mga giant begonias. Hindi ko alam kung talagang yun ang talagang tawag doon o giant begonias nga ba. Kasi ang lalaki ng dahon niya, halos yung laki ng palad ko. Tapos ang gaganda ng flowers niya. Ah, nakita ko tuyot na tuyot na talaga sila at uh, soon to mamamatay na talaga. Kaya ni-rescue ko sila. So ayun, papakita ko sa inyo mga kainis. Ayan. Isa ito sa mga na-rescue ko sa wild. Doon nga sa marmol na yon. So ayan, nakipapansin nyo, sunog yung dahon niya.
Kasi talagang dry na dry na yung ano niya, yung pinagkakataniman niya. Sa, naka-flat lang talaga siya sa ibabaw ng bato na, na nagsusurvive lang siya sa pamamagitan ng kakaunting lupa o yung mga alikabok lang na naipon sa isang lugar sa butas ng isang marmol. So ayun, uh, tuyot na tuyot na siya, halos uh, hindi, hindi mo na makikita, makikitaan ng buhay yung begonia na ito. Pero ngayon medyo okay na siya, maganda na. Uh, maghihintay na lang tayo na ulit ng panibagong supling ng kanilang mga dahon. So ito siya. Please comment down below kung alam nyo talaga ang pangalan ng begonia na ito na madalas makita sa wild. So hindi ko na yung binidyohan na rin yung kung paano ko to kinuha doon, kung paano ko siya na-rescue. Kasi di ba alam na natin na mahirap na. Baka mabash na naman tayo sabihin uh, ganon, ganyan, ganto, ganre, di ba? Mahirap na, kaya mas maganda na rin yung nag-iingat tayo sa bawat galaw natin. So ayan, sinishare ko ngayon sa inyo yung ating begonia. So na nire-rescue lang natin, hindi po natin to uh, intention na kunin kasi naawa po talaga ako kasi mamamatay na talaga sila. So ayan, medyo okay na sila ngayon at nakakatayo na. Kasi nung kunin ko to, laylay talaga to lahat na to. Isang kumpol sila pero naglalaylayan.
Ay, meron pa isa, oh.
Naglalaylayan yung mga dahon nila. So ito, papakita ko pa sa inyo isang kagandahan ng begonia.
Begonia din yan, oh. Ayan, may bulaklak, oh.
So ito daw, di ba ang laki niya?
White yan, white.
Ito naman yung begonia white. Yan, parehas halos nito kasi ito yung bulaklak nito is white and red na naghahalo. So para siyang fuchsia yung kulay ng bulaklak nito. Pero lamang yung white. Then ito is white.
Ay, may bulaklak sa dulo.
Uh, medyo malaki din siya, di ba? Medyo malaki din yung dahon niya. Pero hindi kasing laki nito gawa ng pati stem niya. Uh, hindi siya nag-i-stem katulad nito. Kat itong isang ito. Itong isang ito, hindi nag-i-stem na katulad nito. Pero, ito naman, ang nag-i-stem sa kanya ng mahaba. Yung stem ng leaves niya o yung stalk, yung style kung tawagin. And this one, saka yung stem ng leaves niya, ang humahaba. Hindi katulad nito, na nagkakaroon siya ng mga branches. Yan, tulad nito, di ba nagkakaroon siya ng mga branches? Siya, pag nagkakaroon, yung isa na yon, yung galing sa wild, kapag nagkakaroon siya ng branches, nandito lang sa puno mismo. Doon lang mismo sa, sumusulpot na lang sa lupa. Hindi katulad nito na kahit na nasa, nakikita niyo siya sa upper part ng halaman niya, nagkakaroon siya ng mga branches. Di ba, ganyan siya kalaki. Hindi niyo, hindi ko na i-share sa inyo nung namulaklak to ng maganda eh. Ito yung ba, may mga, may mga buto pa nga siya.
Ay, may bulaklak siya, oh, sa dulo.
Oh, ito.
Ay, may bulaklak sa dulo.
Nasa, may bulaklak daw sa dulo. Nasa, hindi naman white, pink siya.
Ayun. Hindi, white yan pag bumulaklak.
Oh, ayan oh. Ah, halo yung, mas lamang yung pink sa white. Hindi katulad ng isa na mas lamang yung white sa pink. Pero halos same lang sila ng bulaklak. Yan. Lipas na kasi ibang bulaklak nito guys. Kaya hindi na ganong ganong kaganda. Pero yung branches niya at leaves, maganda pa rin. So ayan, i-share ko lang yung mga begonia sa inyo ngayong araw na to.
Then, isi-share ko na rin sa inyo yung mga orchids ng biyanan ko. So, ayan o. Talagang nagandahan ako dito sa isa nito. Then, yung sa, sa kabila, maganda rin siya pero hindi siya gano'ng kaganda kasi kat-, katul-, hindi katulad nitong isa.
Kita ba yan? Kita?
So, papakita ko siya. Yan. Lilikot lang natin ng konti yung cam natin para makita siya. Kita ba? Hmm, hindi gaano, pero medyo kasi nakaka-blur siya sa araw. So, ililipat natin ang ating cam para makita nyo na maganda.
Yan pa isa, oh.
So, ayan. Lapitan lang natin. Di ba napakaganda niya? Ang ganda, oh. Yung pagiging violet niya, ang ganda. Ayan. Yan yung orchids ng nanay. Putol nga lang, oh, kasi nasabit ata to kasi pilit inaangat niya. Ang ganda. Look. Di ba nakikita yung ano niya, yung ganda niya? Hindi, uh, share ko na rin yung isa at tingnan natin kung anong pagkakaiba ng dalawa. Ito yung isa na sinasabi ko sa inyo, uh, medyo white na hindi, hindi parang patay yung kulay niya pero ma- maganda rin sila pagsama-sama. Hindi katulad ng isa na talagang buhay na buhay yung kulay ng mga bulaklak niya. Yung iba, puro buko pa lang ng flowers niya. Ayan. Marami silang uh, namumuo na pagmumula ng bulaklak mula rito hanggang doon sa puno. Sa kabilang puno na yun, naka-straight line dito. Hanggang doon sa pinakadulo. Puro tanim po yan ng orchids ng biyanan ko. So, hintayin natin silang mamulaklak na sabay-sabay at tignan natin yung ganda nila. Kung kaya nilang punuin sa kagandahan itong mga puno na to. So, ito pa lang, saka ito ang namumukadkad sa ngayon. Then, tatlo. Tatlo pa lang sa mga orchids dito ang namumukadkad. Uh, magsasabay-sabay yan soon. At papakita ko rin sa inyo yan. Last time di ko pala na-share sa inyo dito. Ang gilid ng aking sabitan. Hindi siya ganun kaganda. Pero, pwede na rin. So, ito yung ating tinanim dati na pillow plant. Di ba ang haba na niya, oh. Soon, magta magpo-propagate na ulit tayo ng ating pillow plant. Soon. Popropa na natin yan. Then, yung ating pinopropagate na na mga tawag dito, potos, ay napakarami na sa totoo lang. Ang dami ko ng potos, kapopropagate ko. So ito, di ba, nagpropa rin ako. Tapos meron na siyang panibagong supling. Then dito pa, meron pa rito. Sunod-sunod na yan, kakapal ng kakapal. Then dito, hindi pa ako nagpo-propagate ng ating neon kasi nasira ito, nagkaroon ng sunburn. So, inililim ko siya dito. Then, nung magka-sunburn siya, nagsulputan naman yung mga bagong shoot. Sa mga side shoot niya, ang daming side shoot. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito yung side shoot niya rito. Ay, hindi pa. Meron pa pala rito sa dulo.
Ayan, walo. Walong side shoot sa napakaliit na pothos na to. Sa nakakatuwa, pag nagsabay-sabay na yumabong, uh, doon ako mag-i-start na mag-propagate na mag-propagate ng neon pothos. Then dito, yung ating Creeping Charlie na naka-straight line dito na pina, nakatanim sa ating mga recyclable pot. Yan. Kahit na tag-araw ngayon, uh, napakadali ko sila mapropa dito kasi may irrigation ako dito sa baba. You know, may daan ng tubig. Mula doon sa balon-balunan ko na ginawa, nakakapag dilig tayo ng halaman.
Yung maliit.
So yun, hanggang sa susunod na vlog natin. Ako nga pala si Daddy Joe ng Daddie Joe Stories. At ito ang aking kwento.